So yun, magandang hapon. Ngayon lang ulit tayo nakalusong. Dalawang gabi tayo natambay. Una, nagpahinga muna tayo. Kasi sunod-sunod na yung lusong natin. Masakit sa katawan, kaya yun, nagpahinga muna ako ng isang gabi. Tapos kagabi, lulusong na sana tayo. Wala, hindi kaya. Biglang naglalakihang kahapon yung alon hanggang magdamag. So bali si Otol, ganon din yung ginawa. Antay nang antay na humupa yung alon, wala, hindi humupa. Kaya kagabi walang nakalusong dito sa amin. Ngayon medyo maganda-ganda yung ano ngayon. Hindi gaanong malaking alon, kaso lang malakas yung amihan. Napakalakas ng hangin. So yung gagawin natin ngayon, doon magsasagwa naman tayo. Doon naman tayo sa may Barangay Tasbilya. Ayan. Doon naman tayo mamamana. Papunta dito. Kung kakayanin natin, hanggang Laguna na naman tayo. So bali malapit na magkabilugan yung buwan. Bukas, first quarter na yata bukas. Hating-hati na buwan. Yung buwan. Sana swerte na naman tayo. Sana makadilihensya na naman. Kung kakayanin natin mamaya, babalik ulit tayo ng madaling araw. So yun, abang-abang sa mahuhuli natin. Pagdilim lang, go agad tayo. Uy na tayo. Pusit. Dalawang malalaking pusit. Salamat. Naubos. Buti na lang natusok pa natin. Yung pangalawa nakawala.
Alas 7:09 na. Nandito na tayo sa may Lagundi. Salamat. Naubos natin yung magkasamang pusit. Malalaki parehas. Ito. Nakawala, buti natusok natin. Thank you Lord, no? Sigurado na to. Nandito na ako sa Lagundi. Wala pa tayong kulambutan. Thank you Lord. Napakalabo kasi ng dagat. Hindi tayo makadaan sa malalim. Yung pangitlogan nito, sinadya ko punta rito. Mahirap makita. Nasa 6 na di pa kasi yun, kaya mahirap makita. Yung apat na di pa. Mahirap na maninag yung ilalim. Sa sobrang labo. Salamat, nakatagpo din tayo ng namamasyal na kulambutan. Mailap pa. Salamat. Nakaisa na tayo. Salamat, nakatagpo din tayo ng isa. Kamuntikan pang kumaripas. Mga okay. Sigurado na.
Salamat. Alas 8:08 na. Nandito na ako sa tapat ng barangay namin. Salamat. Hindi natin mapuruhan na may ilap. Laging nag-aakma na kumaripas. Pangalawa na, lalaki. Nababawasan tuloy yung ink. Alas 8:21 na. Andito na ako sa daungan. Uwi na muna tayo. Tapos balik tayo mamaya. Paglubog ng buwan. Mataas pa yung buwan. Lulubog siguro ng alas 11. Salamat na dalawang kulambutan tayo tsaka tatlong pusit. So, bali bukas na natin kiluhin. Dadagdagan natin mamaya. Sana may labas ang isda mamaya para makadali tayo. So yun, abangan nyo lang ako mamaya pagbalik natin. Mga alas 12 siguro tayo babalik. Alas 12 ng hating gabi. So yun. Andito na tayo. Kaso na-late tayo. Alas 2 na. Pambihira. Yung pag-alarm ko pala, mali. Imbes 11 PM, eh nalagay natin 11 AM. Kaya hindi nag-alarm yung cellphone natin.
Oh no!
Mag-alarm yun mamayang ano pa, eh bukas pala. Bukas alas 11 pa ng umaga.
Sana all.
Nawawmali na naman tayo. Medyo magalaw yung dagat ngayon. At malalaki na naman yung alon. Dito lang ako magsisimula sa tapat. Si Utol, maaga pa siguro na lumusong. Wala dito yung kanyang bangka. Susubukan ko naman papunta doon sa may Tasbilya.
Sana makadagdag tayo para may dagdag na yung unang huli natin sa unang lusong. So yun, abang-abang po sa mahuhuli natin. Sana madagdagan natin yung unang huli natin sa unang lusong natin. Salamat. Pang-ulam ka na. Salamat. Nakaisang pusit na tayo. Buti bumangga sa bato. Kung hindi bumangga, babay na. Napakalabo talaga ng dagat. Dagdag ka ulam. Ha! Malaking bato mo.
Hindi na puruhan. Nakakatanggal na oh. Alas 5 na. Uwi na tayo. Andito na rin si Otol. Galing siya ng Tasbilya. Tayo hindi na lang ako tumuloy doon. Salamat, nakadagdag din tayo kahit paano. Nakapitong piraso tayo. Apat na isda, saka tatlong pusit. Ayos na rin. Yung isang pusit hindi natin nakuha ng video. Kasi yung ano, yung itim, napakailap kaya natatakot sa liwanag ng flashlight. Kaya yon, sinisid ko na lang ng walang flashlight. Buti nasa mababaw lang. So yun naman yung sa bahay, tapos kiluhin natin. Pati yung unang huli natin sa unang lusong.
A few moments later.
Calamares. Adlaw.
So yun, nandito na tayo. Ito na yung mga nahuli natin sa dalawang lusong. Nawawumalik kasi tayo. Yung pag-alarm natin ng cellphone natin, imbis na 11 PM, nalagay natin 11 AM, kaya <laughs> hindi nag-alarm. Buti nagising tayo ng alas 2.
Nagparog ako sa TV alas 11, alas 12.
Ito na yung nahuli natin sa madaling araw. Yan, 7 piraso. Tapos ito naman yung sa unang lusong natin. Yan. Ayos na rin, sulit na rin. Sulit din yung dalawang lusong natin. 4.1, 3.3. Ayos din. Mayroon din tayong 7.4 sa kulambutan natin.
Ah! Oh, mao ng pagpana.
Oh, yung timing mo. At itong malaki natin ay malaki, 1.4. Ito magkasama tong dalawa. Buti pagkawala, hindi ko maripas, natusok pa natin. Yun, 2.3. Kwarta na din.
<laughs> Wala ng kwarta ha.
Kunan kulambutan.
At ito,
Season agad mo siyang kulambutan. Aw, drag ko na.
pagsama-samahin din natin to.
Mao pag Marso.
Yun, 1.5. Kailanganin na mag 1.6. 1.5 lang. At pati ito, ibebenta rin natin to. Yung tatlong batog lang yung pang-ulam natin.
600 grams. Ay mo bigay na nimo.
Di ra lang ba ito gano'n?
Ha? Isura ko yung laki ho.
Kadaghan sa ang bayo.
Ah, sige, dua nimo. Yan, may gusto mabili ng batog. Ibibenta natin yung dalawa siguro. Yan.
Uno, uno.
Mana yan?
Eh, nanda ko sa anda ko.
Ha? Yun ang dako nimo.
Pareho na yun, uno, uno.
Anda ko lang ako.
1 kilo.
Okay.
Oh.
Lipat ba yan siya palahaw? Awa daw yun. Isa.
Dapat naman.
Na
Agdayo na bagulan na kulambutan, ha?
Pero ko na
gusto pang bilhin yung pang-ulam natin. <laughs> 1 kilo. Yan, 140 yung kilo. Ayos na rin, kwartang linaw na rin. So yun, totalan natin to kung ilang kilo lahat tapos kung magkano kikitain natin dito. Ayos na rin itong pang-ulam natin. Hanggang maghapon na to. So yun, ito na yung kinita natin, 2,280. Ayan, yung kabuuang huli natin, 13.9 kilos kasama yung 1.1 na pangulam. Salamat, nakajackpot din tayo kahit na nawaw mali yung pag-alarm natin ng cellphone. Nalit tuloy tayo ng lusong sa pangalawang lusong natin. So ayos lang, kumita naman tayo ng 2K plus. So ayun, magsha-shoutout na lang po tayo. So yun, salamat, kumita naman tayo ng maganda-ganda. Ayan, sa dalawang lusong natin. Kumita tayo ng 2K plus. Yun. So yun, shoutout na po tayo. Shoutout. Shoutout, shoutout sa lahat-lahat. Ayan, shoutout po. Shoutout sa mga masugid na taga-subaybay natin. Ayan. Sobrang thank you po sa solid na suporta yun at pagtangkilik sa ating mga videos. Ayan. Saang sulok man po kayo ng mundo naroroon. Ayan, shoutout po sa inyo. Ayun, shoutout. Unang-una kay Ma'am Merchor Fuentes, yun, shoutout po sa iyo ma'am at sa buong family nyo. At kay Sir April Jobson, yun, shoutout din po sa inyo sir. Yun, shoutout po kay Joel Bael. Ayan, shoutout bro. Shoutout sa Kayadong family ng Naic Cavite. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Milo Amores. Shoutout kay Ann Royong from Kuwait. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa inyo ma'am. Shoutout kay Fernando Laxandili. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Lopez from Baguio City. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jay Junior Ponce and family ng Amadeo Cavite. Ayan, shoutout sa mga tiga Cavite. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Danilo Adalim at Church Prince Adalim ng Santa Rosa Nueva Ecija. Ayan, shoutout po sa inyong mag-ama. Shoutout kay Joel Bius from Saudi Arabia, Dammam. Ayan, shoutout po sa mga tiga Dammam. Shoutout sa Di San Jose family ng Kaloya Antique. Ayan, shoutout po. Shoutout sa Estabilio family from Bacoor, Cavite. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Roman Balag. Shoutout kay Dodds Diwa ng Cotabato City. Ayan, ayan. Shoutout kay Roy Pampo from Simara Island.
Shout out kay Larry Sumodyo. Ayan, shout out kay Arnold Bros. Ayan, shout out po. Shout out sa Batalona family from Nasipit, Agusan del Norte. Ayan, shout out po sa mga Batalona family. Ayan. Shout out sa Robredillo family from Hinundayan, Southern Leyte. Ayan, kina Rizan, Rizalin, Rizilin at Racy. Ayan, shout out po sa Robredillo family ng Hinundayan, Southern Leyte. Ayan, shout out po sa mga taga Hinundayan. Shout out kay Cesar Abling. Ayan, shout out po. Shout out kay Ricky Hernandez from Taguig City. Shout out kay Romeo Alcones at sa Amor Beach at sa Alcones family from Tacligan, San Teodoro, Oriental, Mindoro. Ayan, shout out po. Shout out sa De La Torre family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shout out sa mga solid viewers natin dyan sa may Barangay Lagundi. Shout out kay Jomar Molina. Ayan, shout out po. Shout out kay Dian Marie Jubay at Clea May Jubay. Ayan, shout out po. Shout out kay Ma'am Rosana Villahermosa from Davao City. Ayan, shout out po sa inyo, ma'am. Shout out kay Alexander Fisquera and family from Jensen Tumbler. Shout out kay Asgar family from Valenzuela City. Shout out kay Japit Perez from Isabel Leyte. Ayan, shout out po. Shout out kay Dennis De La Cruz and family ng Naic Cavite. Ayan, shout out po. Shout out sa Disolok family. Kinabong LB Laika, La Army, Ryan, Trisha, Bibi, Edna from Babatngon, Leyte. Ayan, shout out po. Shout out kay Paul Gardosi and family from Cavite. Ayan, shout out po. Shout out kay Alberto de la Piña and family from Naic Cavite. Shout out kay JR Sumalpong from Salvador, Calamba, Misamis Occidental. Ayan, shout out po. At syempre shout out din natin yung mga kapwa nating may channel. Yun. At pasupport din po mga ka-adventure. Unang-una kay Otol Rapi, yun, Rapi's for Fishing. At sa magkapatid kina John at Master TV Vlog, yun, shout out kay Berespiro, yun, shout out bro. Shout out kay Kabugsay TV, Pandan Fishing Adventure, Manoy Nel Vlog, Sibadong Vlog, Banayad Vlog PH, Johnny Fishing TV, Larry Amos Hilario Lakwatsiro, Kapana TV Adventure, Koya North TV, Nanay Roby Channel, Roger Arciso, Trailer Driver, Bicol Hunter Vlog, MJ Eric Adventure, Kafishing, Sagay Adventure, Batang Samar, Matandang Espiro. So yun, supportan din po natin mga ka-adventure yung kailang mga channel. So yun, sa nais magpa-shoutout, ayun, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba para next episode yun, may shoutout ko po kayo. Ayan, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next video po. God bless po. Bye-bye.